Pamilya, fitness, at hindi malilimutang mga milestone. Mula sa mga unang hakbang hanggang sa mga linya ng pagtatapos, sama-samang sinakop ng trio na ito ang iconic na Sydney Marathon. Ginawa lang ni Drew Arellano at ng kanyang pamilya ang Sydney Marathon bilang isang pagdiriwang ng mga milestone. Hinampas ni Drew ang pavement kasama ang asawang si Iya Villania at ang kanilang mga anak na nagpapasaya, na nagpapatunay na ang fitness at pamilya ay magkasama. Hindi lamang nila nasakop ang karera, ngunit minarkahan din nila ang mga personal na panalo. Si Drew na nagtapos ng malakas, si Iya ay nagdiwang ng kanyang sariling mga layunin, at ang mga bata na tinatangkilik ang kanilang unang lasa ng lakas ng marathon. Mula sa mga medalya hanggang sa mga alaala, ipinakita ng mga Arellano kung paano ang paggawa ng mga hamon sa mga sandali ng pagbubuklod ay nagpapatamis ng mga tagumpay. Tunay, isang marathon ng pag-ibig, kalusugan, at diwa ng pamilya, ito ay hindi lamang tungkol sa pagtakbo, ito ay tungkol sa pagtakbo ng magkasama. Tunay na mga layunin ng pamilya. Congratulations, Arellano family! Narito ang marami pang milestone magkasama.